Walang kupas, diretso ang naging sagot ng uh, dating Pangulong si uh, Rodrigo Roa Duterte. Napakaganda, napakaintelihente ng kanyang paliwanag nang siya ay tanungin tungkol sa kasong kinakaharap ni uh, BUCOR Chief Gerald Bantag. Ayan, so matatandaan na noong panahon ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte, first choice niya actually si uh, BUCOR Chief Gerald Bantag. Okay, naniniwala siya sa husay, galing at tapang ni uh, Bantag at kayang-kaya nitong uh, pamunuan ang Bureau of Correctionals. Ayan, so nung panahon na yun ay mayroong kasong kinakaharap si uh, Bantag. Pero alam naman natin na si uh, President Duterte ay uh, kumbaga walang masamang uh, kumbaga tinapay sa kanya. Hangga't hindi mo siya nagagawa ng hindi maganda, lahat ay pantay-pantay sa kanya.
All the things that you have observed uh, along the way, all the things that uh, are being obnoxious or repugnant to the public, huwag mong gawin. Is facing homicide charges. Uh, I don't think that uh, he did it. Uh, if he did, uh, then baka makonvict siya. But in the meantime, gusto ko siya. Kasi nagtatapon ng granada.
Samantala, nang uh, tinanong si uh, former President Rodrigo Roa Duterte kung ano ang masasabi niya sa kasong kinakaharap ngayon ni uh, suspended BUCOR Chief Gerald Bantag, ay naging napakahusay, napakatalino, napaka-intelihente ng kanyang uh, sagot, no? Napaka-professional, ika nga. Napaka-objective. That is the best, you know, description na maaari nating uh, masabi kung mapapakinggan natin, mapapanood ang kanyang naging kasagutan kung saan ba dapat uh, ma, kumbaga, uh, mapag-usapan ang kasong ito ni uh, suspended BUCOR Chief Gerald Bantag, kung ito ba ay nararapat na marinig sa Department of Justice o pag-usapan sa Department of Justice o kaya ay si, sa Office of the uh, Ombudsman. Okay? Sino nga ba o anong departamento nga ba ang nararapat na uh, kumbaga maghatol uh, tungkol sa mga isyong ibinabato kay suspended BUCOR Chief? Okay? So ito yung kanyang paliwanag.
Well, uh, actually, uh, there is a concurrent jurisdiction. This is not quite clear. Pero Ang ombudsman talaga ang ang magpo-prosecute dapat. But since uh, nauna yung to take the jurisdiction over the case, ang D O J, uh, medyo patapusin na muna natin ang investigasyon ng D O J. Now, kung sakali na it is not favorable to Bantag, he can always seek uh, a mo- uh, he can always file a motion for reconsideration hmm. before the ombudsman. Uh, he can, uh, he can seek refuge in the ombudsman. Uh, whatever the decision of the D O J may be. Uh, pwede ho siyang umakyat sa ombudsman for another round of investigation.